Nabuo na bilang isang bagyo ang namumong sama ng panahon. Tinawag po itong Bagyong Querubin, namataan sa layong 205 kilometro silangan ng lungsod po ng Tagum, dyan sa Davao del Norte. Taglay po ng bagyo, pinakamalakas na hangin, 45 kilometro bawat oras malapit po sa gitna at meron po itong pagbugso na 55 kilometro bawat oras. Sa ngayon ay nakataas ang babala ng bagyo bilang isa sa Davao Oriental na makararanas po ng mga pagulan at pagbugso po ng hangin. Ang Eastern Visayas naman, Caraga Region, nalalabing bahagi ng Davao Region, magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, dulot po ng epekto ho ng bagyo. Ang Bicol Region, Quezon Province, makararanas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman ng shear line o salubungan na mainit at malamig na hangin. Habang ang Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon, makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papurin na may pulo-pulong mahinang pagulan.